Guys, good morning. Good morning pa manino kay wala pa may alas dose. <laughs> Ayan, may bunga pala yung aking mga talong, no? So, kukunin ko to mamaya at ilaga. Ayan, oh. Kukunti na lang kasi malapit na siya mag ano, ah, gulang na ba ang iya puno? Na oh, na po'y bunga isa. So tama-tama ni siya lagaon. So manguha ko karon diri og sitaw. Ara na. Kuha tag sitaw kay para natay gulayon karon. No, hapit na gani nagulang oh. So nanguha pa si Mister didto og amo ang gulayon. Na. Ana oh, na. Lami biya ning talong basta presko pa no. Nya lagaon lang ara na ay mga kamuti tops po diri oh. Mga gulay-gulay hidlawon man gyud gulay oy kay murag lami man gyud ihigop og sabaw, labi na ning pareha sa moa diri karon oh nga kanang kuan. Gawan-uwan ba, tugnaw. So ayan. May mga bunga pa pala yung aking mga talong. Akala ko wala na. So hindi ko pa po na na ano nadadamuhan dito mga bay. Kay busy man tas ka-reels oy. So yun lang ang aking for today's video. Thank you for watching.
Hi guys! Good afternoon! Welcome to my channel. Ayan, kung bago ka lang dito sa aking channel, please subscribe and share and like. Thank you for watching. Ayan po, magulay po tayo mga ka-reels. Ayan, magulay po tayo para mayroon tayong ulam sa tanghalian. Ayan, masarap kasi pag ano, gulay para masustansya yung ating ulam. Ayan. So, gulay muna kami. Yun pa si Mister, naghanap pa po ng takway. Maganda kasi ito pag ano, haluan ng takway. So, maglawoy lang ta karon og sa Bisaya. No, lawoy ang tawag ani. So, kay karne man naman sudan gahapon, karon kinahanglan jud na magulay gyud ta kay para ano, murag makuan bitaw no, magbaskog-baskog pud atong lawas kay kung karne pirmi mura magmusamot ato ang high blood ani oy. So mao ni ako ning sagulan og sitaw og kanang kuan sa kabilog nga okra kay wala na may naubos naman akong okra diri sa akoang tanom sa palibot. So wala lang nako gisagulan og talong kay ako tong uh, tanokon ako ang talong. So sitaw lang og kanang takway, kalabasa og dahon sa ay umbot sa gabi. So mao ni amo ang lawoy karon. So gidlaw man kog kanang kuan gulay, so nagulay sa mig kadali para naa mi sud-anon. So mao na na si Mister, sinipag si Mister magulay kay wala mi lain sud-anon. So nanguha siya og gulayon. So ayan na, kain po tayo ng tanghalian. Yan po ang aming ulam sa tanghali. Thank you for watching. Mao lang jud ni among madali-dali nga sud-an diri sa bukid, sa probinsya.